Hello guys, good morning, good morning sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa BSU, yan, Bulacan State University. So nandito tayo sa parking sa taas. So doon tayo nag-exit. Tapos papasok dito, papunta dito guys sa right side, tapos sa second floor. Second floor tayo na gawin dito sa parking. Ayan. So dyan sa likod, pure gold yung kulay green na yan. Dito tayo dahil napakahirap magparada. So ngayon maaga, buti maaga tayo. Mamaya-maya, sobrang puno na itong parkingan dito. Grabe, napakahirap magparkingan dito guys. Kaya kailangan maaga ka talaga. So napakahaba ng pila doon sa mga nag-entrance exam dahil hinatid ko yung bunso ko sa mga klase niya. So napakahirap dito kaya maaga. Ang iba maaga pa pero ang haba pa rin ng pila ngayon sa labas. Doon, papakita ko sa inyo. Ayan. Tara. So yun guys, nakita niyo yung mga nakaputi na yun, yung mga estudyante po yan. Malayo pa yan, dito pa banda. O yun, ang haba na sila. Yung bunso ko nandun pa eh. Napakahaba oh, grabe, habang pila na yan dito sa BSU. So lalabas tayo para makita nyo lahat guys, no? O yung ano na yan, no? Yan, dito tayo sa Bulacan State University. Napakaraming ano. Doon tayo kanina nakaparking, kaso lang baka bawal doon. So at saka maganda maaga tayo, may bakanting parking. So dito mamaya puno na to, mga parking yan dito. Yun. So yan, so nandun tayo. Yun yung ating project car. Medyo maluwang pa to konti, pero mamaya grabe na to, puno na dito. So yan na muna, palabas tayo guys. Ayan. So lalabas tayo doon, pababa tayo na may exit. Ito tayo exit. Ayan. <clears throat> Guys, pababa tayo ng parking. Walking, walking lang muna tayo dahil <clears throat> iniwan natin sasakyan natin dito sa taas. So, pababa na tayo. So ito yung paligid ng ano, parking ng BSU. Mismo sa parking to ng BSU guys. Ayan. So ito rin yung kanilang parking, second floor. Second floor nakalagay yung mga kotse. Ayan. So yun, pure gold din doon, no? Ayan. So palabas tayo. <clears throat> Dito sa lalim pala guys, mga parking pala to. Mga terminal ng jeep. Hago, ito hago jeep saka mga SUV. Ito yung SUV dyan, no? Hagonoy, Meycauayan, San Jose del Monte, nandito yung mga parada ng jeep, pre, mga nag-aaral natin. Doon yun, dito sila sasakay. Pag galing dito sa BSU pala. Kaya hindi mahirap yung uwian papunta Marilao, ano, San Jose del Monte. Ayan. So, yan lang guys.
So yan guys, papakita ko sa inyo yung ano, yung mula ng yung pila ng mag-entrance exam ngayon dito sa BSU. Mula na sa MacArthur Highway na yan. Ayan, dito nakapila na sila. Puno-puno na yun hanggang dito sa ano. Ayan oh, dito ikot paikot na yan guys. Paikot na yan dito oh. Ayan ang haba ng pila dito. Ayan. O yung bunso anak ko nandun pa sila sa banda sa kabila. Ayan, napakahaba hanggang doon yun. Ayan oh. Napakahaba yung bunso anak ko nandun. Dito sila banda. Oh, yan. Ganito ka dami yung mga nag-entrance exam dito sa Malolos. Sa BSU guys. Haba-haba yung doon sa dulo. Grabe no. So kailangan maaga, maaga, maaga ka talaga. So, no, dami pa nakapila. So dito yung parking. Kailangan maaga ka dito para may parking ka sa taas. Sa second floor yung guys. Ayan yung parking ng BSU. Ayan may exit na yan. Oh. Ay, grabe oh. Haba oh. Dami pang dumarating ng mga estudyante. Pero ano naman yan? Nakalagay naman sa directory. Yan. Ayan oh. Grabe no. Haba. So araw ngayon ng linggo, March 17. Ayun. Ayan oh. Haba ng pila yan guys oh. Ayun, haba oh, haba doon. Oh, sa gilid. Ayan. Ayun na yung ano, yung Swiss MacArthur Highway. Ayan. Grabe oh. Pakahaba. Doon, doon. Layo. Ayan. Ayan, napakita natin sa inyo guys. So yan na, dito tayo sa MacArthur Highway ngayon guys oh. Ito na yung BSU dito. Haba na ng pila doon. Doon na simula oh. Paikot tayo. MacArthur Highway ito guys. Mamaya dito na tayo mamaya dadaan. Pabalik. So yan. Haba ng pila. So ito MacArthur Highway ito guys. Papunta ng San Fernando yan. Pampanga. Ayan. Tapos dito papunta Maynila. Sa Maynila yan dito. Ito yung BSU. Ayan. Ayan yung pila kanina. Ito pa yung punta doon sa BSU guys. Ito na yung BSU University. Bulacan State University. Yan yung ano. So dito, mula pa doon yung pila nila sa may gate na yun. Sa may gate yung pila hanggang doon. Yung pinakita ko kanina sa inyo. Yan. So napakahaba talaga ng pila guys. Dito tayo sa MacArthur Highway. Marami pang dumarating ng mga estudyante na mag-entrance exam. Ayan o. So nga doon na yan kanina. Pinakita natin.
So yan guys, ipapakita ko sa inyo yung ano, yung mula ng yung pila ng mag-entrance exam ngayon dito sa BSU. Mula na sa MacArthur Highway na yan. Ayan, dito nakapila na sila. Puno-puno na yun hanggang dito sa ano. Ayan oh, dito ikot paikot na yan guys. Paikot na yan dito. Oh. Ayan ang haba ng pila dito. Ayan. O yung bunso anak ko nandun pa sila sa banda sa kabila. Ayan, napakahaba hanggang doon yun. Ayan oh. Napakahaba yung bunso anak ko nandun. Dito sila banda. O yan, ganito ka dami yung mga nag-entrance exam dito sa Malolos. Sa BSU guys. Haba-haba yung doon sa dulo. Grabe no. So kailangan maaga, maaga, maaga ka talaga. So, no, dami pa nakapila. So dito yung parking. Kailangan maaga ka dito para may parking ka sa taas. Sa second floor yung guys. Ayan yung parking ng BSU. Ayan may exit na yan. No. Ay, grabe oh. Haba oh. Dami pang dumarating ng mga estudyante. Pero ano naman yan? Nakalagay naman sa directory. Yan. Ayan lang oh. Grabe no. Haba. So araw ngayon ng linggo, March 17. Ayun. Ayan oh. Haba ng pila yan guys oh. Ayun, haba oh, haba doon. Oh, sa gilid. Ayan. Ayun na yung ano, yung Expressway, MacArthur Highway. Ayan. Grabe oh. Pakahaba. Doon, doon. Layo. Ayan. Yan ang pakita natin sa inyo guys. So ito MacArthur Highway to guys, papunta ng San Fernando yan, Pampanga. Ayan, tapos dito papunta Maynila. Sa Maynila yan dito. Ito yung BSU. Ayan. Ayan yung pila kanina, ito pa yung papunta doon sa BSU guys. Ito na yung BSU University. Bulacan State University, yan yung ano. So dito, mula pa doon yung pila nila sa may gate na yon. Sa may gate yung pila hanggang doon, yung pinakita ko kanina sa inyo. Yan. So napakahaba talaga ng pila guys. Dito tayo sa MacArthur Highway. Marami pang dumarating na mga estudyante na mag-entrance exam. Ayan o. Hanggang doon na yan kanina. Pinakita natin. Ayan, nakapuasok na si Bunso guys. Sa BSU University. Nakapasok na siya. Tambay-tambay na muna tayo doon sa ano. Dami pa dito nakapila oh. Dami pa nakapila dito. Pero si Bunso nandun na sa loob. Na, ano na sila. Daming bawal. Kailangan ng white envelope na yung dadalhin. So ano na nila. So Requirements lang. Lahat, panyo, cellphone, wallet, bawal. So, nandun na si Bunso sa loob, guys.